Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa pimples o tigyawat at paano mapapakinis ang ating kutis. Ang mga nagkakapimples ay yung mga teenagers, buntis, bago magmenopause kasi merong pagbabago sa kanilang hormones at lahi. So kung yung lahi nyo lagi nagkakapimples, sa panahon ng inyong kabataan o teenage life, doon kayo nagkakapimples. Ano naman yung mga pwede natin gawin para maging maganda ang ating kutis? Ano? Una, sa mga kababaihan, kung kayo ay gumagamit ng makeup, gawin nyo itong water-based, non-comedogenic or oil-free ang pipiliin yung mga produkto at mga makeup na gagamitin sa inyong mukha. Ano? Maghilamos maigi sa gabi at pati sa araw din, 2 to 3 times a day, gamit ang mild soap at maraming water. At meron din mga nabibiling face wash na merong benzoyl peroxide. Yan din ang mga pwede natin gamitin. Nabibili ito sa mga botika or sa mga groceries. Ngayon, pagkatapos ninyong maghilamos, itong mga gamot para sa pimples na nabili ninyo, ganito po ang paglagay. Ano? Ilagay nyo dyan sa may lugar na may pimples. Tapos, hindi lang doon sa spot na merong pimples. Kailangan ikakalat nyo rin doon sa paligid. Ito ay para mapuksa ang mga bacteria doon sa gilid ng pimples. Ano? Ngayon, kapag meron kayong mga iniinom na gamot na bigay ng inyong dermatologist o mga ipinapahid na gamot na bigay din ng inyong dermatologist, huwag muna tayong magpapaaraw. Iwas ang araw, lalo na ngayon, maaraw dito sa atin. Ano? Ngayon, try lang din natin na panatilihing maganda ang ating kutis. Ano? Meron ng mga nabibiling pimple concealer kung kayo ay very conscious dun sa inyong pimples. At ang ginagamit ng mga artista, ganito, maglalagay sila ng foundation muna dun sa lugar na may pimples. Tapos, papatungan nila ng translucent powder. Tapos, lalagyan ulit nila ng foundation. Sa ganitong paraan, hindi na gaanong halata yung peklat o kaya yung pimple. So, pwede na kayong umattend ng parties o kaya ay magpa-picture kahit kayo ay may pimple. So, sana maging maganda na ang ating kutis kahit tayo ay merong pimple. Salamat!